Yon mga kamisri, so good morning. Walang load si Smart bro. Magano ka na lang hotspot. Saglit lang. Okay, alright. So mga kamisri, kasama ko si Commander-in-Chief. Pupunta tayo ng BGC kasi may kukunin kami doon sa kanyang sister na tinapa. Yon, alright. Dahil sa hindi ako nagpagas kagabi, papagas muna tayo dito sa Uno Street. Alright. Ang green ng presyo nila dito parang 57. Ano ba presyo? Tingnan natin. 200 dira, 200. 57.60. Dito ito sa Gentry na, sa Governor. You know. Maxi Power 58.80. Maxi Green 57.60. Alright. Yung diesel nila 58. Yun, alright. So anong oras na? Maaga pa mga kamistri, para mag-alas 6 pa lang. Okay, alright. Tapos sa pag-uwi, kukuha tayo ng biyahe. Subukan natin. Alright. Good morning, good morning. Happy Sunday. Mga bumabakbak dyan mga kamistri. So keep safe, ride safe, drive safe. Maxi Green. Yun, alright. Yon mga kamisri, so nandito na kami sa BGC. So nakatabi ng ating hood. So inaantay na lang namin yung sister ni Mrs. Alright. So dito ito sa may Burgos Place sa BGC. Ah, hindi pala Burgos Place, Burgos Circle. Doon sa likod natin nandun ang Burgos Circle. Alright, so ito 8 Forbes Town. So ito mga kamistery, yung baba nito may mall. Alright, so ngayon ko lang nalaman kasi bihira na makapunta dito. Yung UCC Vienna Cafe dyan na original, na wipe out na, giniba na. So papalitan malamang ng mga ganyan, no, high rise building. Alright, kasi dito mga ano to, mga kondong residential. Yon. Dati marami dito nakaparking na mga supercar. So wala na kasi tambayan nila yung UCC Vienna Cafe. Wala na. Wala na yung mga supercar dito mga kamisri. Okay mga kamisri, happy Sunday. So ride safe, keep safe. Kanina may nadaanan tayo along Governor's Drive sa Dasmariñas na Nag-slide. Siguro nagkagulatan doon sa kotseng patawid, eh, humabol pa ang motor kaya siguro na-slide siya. So parang na-injured siya, nasaktan siya dahil tumama siya sa Center Island. Kaya mga ka-mystery, ingat-ingat. Or happy biking si Madam. Alright, buti naman dahil maaga pa, hindi pa tayo sinisita dito. Ano. Alright, so malinis kasi umaga pa ng Sunday. Kasi pagka medyo tanghali na ng konti, hindi na tayo pwede mag-stay na matagal dito. Alright, sisitayin tayo ng gwardiya. Okay, alright. So, pauwi ng Cavite mga kamisteri, susubok kaming kumuha ng booking ni Mrs. Alright, so nagpipicture-picture siya. Yun. Alright. Mga pauwing Cavite na mga kamisteri ang kukunin natin. Kasi pag linggo, eh, pahinga tayo. Bukas bakbak na naman. Papahinga natin ang katawang lupa natin. So mga kamisteri, bigyan natin ng oras yung ating katawan para makapag-relax, makabawi. Kasi buong linggo tayong bumiyahe, nainitan tayo, ah?
Booking na tayo, magsisimba. Magbo-booking na tayo. Mag-booking muna tayo ng magsimba.
Oo, mag-booking tayo, pauwi. Pag ano, daan tayo doon sa Bulungan pag maga may naabutan pang isda doon. <clears throat> Bili tayong isda. Okay, alright. So, update tayo mga kamister mamaya. Sana makakuha tayong booking. Pagkagaling dito, ang pinakamagandang place, tatawid tayo doon sa ano, may Mandaluyong area. Pagitan ng Mandaluyong at Makati.
Oh, ang hirap ng ginagawa nila, ah.
Yun, alright. So may daan naman dito sa likod na magpa-flyover na tayo ng Buendia. Alright. Yun mga kamisteri, nakahanap na tayo ng spot para magantay ng booking. Meron sana kanina, Dasma, napakalayo ng pick up location. So ikot pa tayo. So dito na lang muna kami ni Red at ni Missy sa kanto nitong ano ba ito? Bulalakaw Street at Sergeant Yabut. Alright. So siyempre dahil coffee lang tayo kanina, may bakery. So tinapay muna tayo. Apple pie. Okay, alright. So abang-abang tayo mga kamistery ng booking. Hindi tayo aalis dito na wala tayong booking. Sana maliliit na item lang. Alright. Good morning. Yon, kahit papano mga kamistery, nakakuha na tayo ng isang booking papuntang Gentry sa halagang 254 pesos. Yon, alright. So dito ulit tayo sa Mandaluyong. Mag-aabang pa tayo ng isang booking. Alright, para hindi naman sayang yung ating akyat. Alright.
Yun mga kamistery, so nakakuha na tayong kasabay papuntang Imus sa halagang 177 pesos. Okay, alright. So dire-diretso na kami. Dito kami nakapick up sa Access Residence sa may Pioneer. Let's go! Alright. Yun mga kamistery, so update tayo mga kamistery. So tapos na yung ating delivery. Huminto kami dito sa amin sa Perez dahil meron kaming pansit bato mga kamistery. Bibili si Mrs. doon ng pechay. Yun, ang tagal oh. Pechay, napakainit. Keep rehydrate mga kamistery sa ating mga pagbiyahe dahil napakainit mga kamistery. Ang temperature ay talagang extremely hot. Okay, alright. Keep safe, ride safe. So dito na aking inaantay na pasahero. Alright.
Ano sa washing?
Yun mga kamistery, so dito na kami sa bahay. Magluluto muna sila yung aming mga bitbitin. Mga bitbit o bitbit. Ano ba itong mga laman nito?
Hindi ko nga alam.
May saging. Tanggalin mo yung buhol. So may saging, tingnan natin. Binuhol ko yan eh, para hindi magano-ano kanina. Saan yung ano yun?
Hmm.
Ah, buko pandan, candy. Matamis, almond, chocolate. Nako, yari kay Ali girl yan. So yun, may tuyo. Galing yan sa Bicol. Bicolandia. May saging na naman.
Ay, nang-aamag na.
Di okay lang yan, ganyan talaga yan. Tatanggalin mo lang naman to eh.
Iugasan.
Saging from Bicol with love. May hinog oh. Ito, saging pa din. So, may hinog. Saging. Saba, saba. Mabigat. Galing Bicol, mabigat.
Ang dami niya dala sa akin. Oh, magkano din to? Pag binili ko to, mahigit ng 40.
Yan oh.
Isang ganito.
Okay, alright. So, yung pala ng mga ano, galing pa siyang Bicol yung saging na yan, tsaka yung tuyo. Yun, alright. Peace, I'm out.